Para di halata. Ang dami ko'y pinipilit sa loob umiyak dahil ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas magmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako ay sisisihin? Puso ko na ikaw at ako ay wala na. Ah. At ang hirap, mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas magmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba sa nagkamali, di ko maintindihan kung sino pa magmamahal, siya pa maiiwan, siya pa maiiwan. Ah! Ang hirap, mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas mulat ng aking mata,
Yay! Yay!
wala na Akong
Hi guys! Gusto mo bang kumita habang nasa bahay? Install mo na tong Epoch Game. Mag-register ka lang gamit ang number mo. Ito yung referral code ko, eight three five five seven six. Yan, makatapos mag-login ka na. Meron siyang free spin. Dapat maka seven hundred ka para ma-cash out mo siya sa GCash mo. Yan, eto, nag-free spin ako. Oh, six hundred fifty-four. Dapat seven hundred para ma-cash out mo. Yan, first top up mo may libreng fifty pesos. Ano pang hinihintay mo? Mag-register ka na. Nasa comment section ang link. Yan, try natin tong Dragon Tiger game. Napakadali lang, magpipili ka ng Dragon or Tiger. Dito tayo sa Tiger. Yung pinakamalaking numero ang panalo. King ten. Okay, win, easy money. Ano pang hinihintay mo? Mag-register ka na. Nasa comment section ang link. Ya, yan. Try naman natin tong Baccarat. Dito tayo sa player. Very easy money. Win na naman to. Win! Yan, six. Panalo tayo. Yan. Nasa comment section ang link. May libreng pa-GCash dyan ang mag-register. Screenshot mo lang. Thank you.